Hi guys! Welcome ulit sa aking walang kwentang vlog. Ayan. <laughs> Nga pala guys, share ko lang. Bumili ako ng alimango. Ayan. Basta pagising ko na lang, bigla ko na lang naisip gustong kumain ng alimango. Ayan, hinugasan ko muna siya guys. Ang tataba niya. So, bali, anuhin ko muna yan siya. Ilalaga ko muna siya bago ko siya lutuin sa ano, sa butter. Tataba, oh. Ayan guys, so ayan. Bali, tapos ko na yun siya nilalaga. Pinutol-putol ko na. Tingnan nyo guys, ang taba-taba niya. Yung kilo niyan is 450. Sulit na guys kasi ano, ang tataba naman. Apat na piraso, isang kilo. Ayan, ginisa ko na siya sa butter, tapos may maraming bawang. Last ko pa kain nito guys, ano, nung nasa probinsya ako. Eh, ilang taon na ako dito sa Manila. Ano, nakakain man ako ng ganyan dito, pero yung ano, yung maliliit lang, tawag doon, alimasag. Napakamahal naman kasi talaga nito dito. Sa probinsya kasi, mura lang eh, kasi ang dami-daming ganyan doon. Halos doon kasi sa probinsya, puro dagat. Kaya mura lang yun doon. Charan! Ayan guys, luto na siya. Ang sarap-sarap tingnan pero nakakaumay. Naumay ako kaya hindi muna ako kumain. Ang taba-taba oh. At saka nagluto din pala ako guys ng ano, saging. Ayan. Ayan, nilagyan ko siya ng gata. Tapos brown sugar. Ang sarap kasi ng ano, parang ang sarap kumain pag tag-ulan. Ang sarap siya sa kape. Ayan, hintayin ko na lang siyang ano, kumulo. Ayan na guys, paluto na siya. Nagmamantika na. Pwede nang ipares sa kape. Nakaka-crave kasi pag tag-ulan, gusto ko ng ano, may pagkain na mainit. Thank you for watching!